Ang pagsusulat ang isa pa sa mga talentong ibinigay kay Brother Bo. Katunayan, mahigit apat na pung libro na ang kanyang naisulat at karamihan sa mga ito tumatalakay sa pagpapatibay ng pananampalataya, pagpapatatag ng pamilya at kung paano palaguin ang kabuhayan ng isang tao.
Alin dito sa mga books na to yung talagang proud na proud ka?
This one is one of my first, how to be really, really, really happy. Even the kids love this kasi I put my childhood stories here.
Talaga?
Yeah.
Mhm. Ang cute niyo naman dito. <laughs> And what is this?
Uh, our wedding, our wedding day.
Ah, ito ang wedding ninyo.
Yeah, 17 years ago, would you believe?
Oo nga, kwento mo sa akin. Balita ko kakaiba yung wedding ninyo. Bring your own food daw.
Yes. Siyempre, walang pera eh. Missionaryo eh, so potluck.
Mahigit isang libo raw ang bisita noon ni na Brother Bo at Maro pero hindi raw sila nagkulang sa pagkain.
Hindi ba kayo kinabahan? Paano natin pakakainin ng ganito karaming tao?
Well, wala. They just came with food and so...
Ang saya.
Yeah. This is something I, I really want to teach people.
Ngayon, maituturing ng isang matagumpay na financial consultant si Brother Bo.
What do you preach to people when it comes to to money? Kasi eh, sinabi niyo rin naman kanina na yes, ah, masaya naman kayo serving the Lord, pero medyo kailangan niyo ring kailangan niyo rin namang kumita, 'di ba?
Absolutely.
Pero hanggang saan?
Absolutely. Yeah. We live in a real world, di ba?
Correct.
Kailangan ng pera. So, ang, ang isang spiritual na tao, hin- ang tingin niya sa pera dapat hindi madumi. Money is not dirty. Money is not evil.
Mm.
Money becomes evil only if yung taong humahawak ng pera ay bad. You know? It becomes bad if the person holding it is bad. But if the person holding it is good, then that money can do a lot of good things.
Mm. Mhm, mhm.
Lagi kong biro, you know, sana lahat ng mga mabait na tao yumaman. Kasi pag ang mga mababait na tao yumaman, ang pera na yon magagamit ng Diyos.
Kumikita rin siya sa pagiging isang speaker sa mga seminar sa loob at labas ng bansa. Dito rin niya itinuturo kung paano ba ang yumaman.
Ay, ito yung, ito yung motto ko sa, we, I created a club eh.
Oo.
Uh, trulyrichclub.com. Ang, ang goal niya, to help good people become rich.
To help good people become rich.
You know, so that's my vision. That's what I'm praying for. That's what I want.
Ang pag invest sa stock market ang sagot daw sa problema ng maraming Pilipino na gustong magretiro bilang milyonaryo.
At kayo po ba dito rin sa stock market yumaman?
Yes, definitely. Uh, being able to invest, you know, all these years and make it grow, I'm, I'm very, very thankful.
Mm.
You know, it's anybody can do it.
Mhm.
Maski sino.
Mhm.
I teach people how to invest in the stock market.
Akala ng mga tao ang stock market ay para sa mga mayayaman. Hindi totoo yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Akala ng mga tao gambling ang stock market. Hindi rin totoo yan. Pero it's very simple. I always tell people, you know, wag wag na kayo pumunta sa mga small stocks.
Mm-mm.
Please, you know, pag hindi, hindi sa sa mga higante lang, doon na lang tayo. Safe tayo doon. Blue chips.
Magkano po ba ang kailangan pera? What do you need to have to be able to invest in the stock market?
Kailangan ang simula, starting 5,000 pesos to be able to buy uh, different companies. Yung, yung 5,000 na yun, yun ang pambili ng shares.
Okay. Okay.
And then, the next month, ikaw na bahala. It, does, it, it could be 1,000 a month, 2,000 a month, you know, whatever.
Tapos, ibebenta mo yon ganun, ganon.
No, no, no. Ay, ang, ang style ko, ang strategy ko, bibili ka ng mga higanteng kumpanya na yan, no?
Oo. Okay, okay.
Ang turo ko, investing. Ibang-iba yon. It's a different animal.
Okay.
Investing is, you buy, and then next month you buy again, next month you buy again. Bihirang-bihira yung pagbenta.
Tapos, kailan mo makukuha yung pera?
Ay, kasi long term to eh.
Oo.
So, lahat ito nag-accumulate and hopefully for your retirement, you will be a multimillionaire.
Ah.
Katunayan, naibahagi na rin ni Brother Bo ang teknik na ito sa iba. Una na rito ang kanyang kasambahay na si Gina.
Okay, may 850,000 pesos ang kasambahay ninyo. Mas marami pa siyang pera sa akin. Pwede po bang mag-apply na kasambahay sa inyo?
Sobra.
<laughs> Paano sila, niyo sila nahikayat?
Kasi at that time, they were already earning, you know, ito yung burden sa puso ko eh. I want, I wanted to raise their salary talaga. Pero no matter how much I raised their, naalala ko, 7,000 na yung sweldo nila.
Mm.
Feeling ko, generous, generous ko na.
Oo.
Wala pa rin savings. Kasi pinapadala lahat eh.
Ay.
And in, in fact, I say this to Filipinos, minsan, mawaldas talaga.
Aha.
Gastos ng gastos. Yung iba naman, tulong ng tulong.
Tulong ng tulong. Mm.
So, I, I always tell them, tama yung tumulong. Pero gusto niyo ba tumulong hanggang matanda na kayo, tumutulong pa rin kayo?
Mm.
And ang sagot nila, yes. O sige, let's do it. Kaya yung aking, aking helper, na ngayon bookkeeper ko na pala, I promoted her already.
Mhm.
Uh, by the age of, she's 31 now eh. By the age of 60, kinompute ko na, she'll have 30 million pesos. At the age of 60.
Labing limang piso lamang ang puhunan ni Gina noon sa stock market pero sa tulong ni Brother Bo umabot na ito ng halos isang milyong piso sa loob lamang ng limang taon.
Bilang isang maid, hindi po marunong sa computer, parang Friendster, <laughs> Facebook na po yung ganun. Ah, siya pong bumibili ng stocks namin po. Tapos yung na medyo nahasan ako ng konti po, tituruan niya akong mag, ano, paano magbili, magbenta sa online, sa stock market. Si Kuya yung turing niya sa amin, parang kung maid ka, Yung parang iangat ka rin sa buhay, hindi yung parang maid ka, dyan ka lang, ganyan. Yung parang lahat ng binibigyan ng chance na umasenso sa buhay, parang ganun po. Ah, May financial security na po kami na pag tumanda kami, meron kaming makukuha kasi pang long-term investment po siya.